Ngayon, good day mga kagala. Bali, for today's video, nandito tayo sa bahay. Tapos meron tayong sideline ngayon mga kagala. Hindi tayo makapaggala kasi kailangan nating magdoble kayod. Um, medyo madumi na yung kamay ko. Alam niyo ba kung bakit? Ah, nagbaklas tayo nitong ano, X R M ah, one ten. Kasi ang gagawin natin dito, sasapian natin yung ano, swing arm niya. Dahil kakabitan natin ng sidecar na yung hila-hila namin nung na, mga nakaraang linggo. Yung food cart na yun mga kagala. Yan, cart na yan. Yan mga kagala, lalagyan na ang, bali lalagyan niya ng sidecar. Tapos ngayon, uh, inutay-utay ko na, hindi ko na naipakita sa inyo. Pero yung paghila, papakita ko mga kagala. Long hair pa tayo yun. Ayun mga kagala, tara magpapahila tayo. Tara. At tayo may sideline ngayong araw. At ayun na nga mga kagala, bali kailangan natin mag sideline para meron naman tayong mapagkuhanan ng iba nating pangangailangan. Kaya wala-wala muna ngayon ang paggagala mga kagala. Kasi nga mga kagala, pasukan na naman at kailangan na naman nating rumakit ng iba pa bukod sa ating trabaho mga kagala. Pagmamayari nga pala yan mga kagala nung aking parihin dahil sa wala siyang ibang mapagpagawan, kaya tayo na ang gagawa ng paraan para matapos yung kanyang food cart mga kagala. Ayun, wala munang gala. Ito, sideline muna tayo ng konti at pasukan na naman. Ayun, bali nandito na yung ano, nandito na yung motor na isasabit natin dun sa parihin kayo mga kagala. At uh, hindi ko na rin naipakita sa inyo ang paggagawa ko nitong aking ano, nitong ginawa ko na food cart. Ito. Bali ito na yung pinaka-body niya. Ang kinuha lang natin dito ay yung flooring tapos yung bubong. Yung mga kagala, yung flooring dito. Isang mabilisan lang. Isang mabilisan lang mga kagala. Uh, ito yung gagawin sidings. Tapos ito yung flooring niya dati. Tapos ipapakita ko lang update ulit sa inyo. Tara, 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 tara. Tapos mga kagala, alam nyo ba na yung ano, yung pinakabubong niya ito. Ito yung pinakabubong. Ito. Ah, napagsampayan na nga oh. Ayan mga kagala. Ayan. Bali dyan ko lang muna siya nilagay kasi wala tayong mapaglagyan iba. Ayan. Ang gagawin lang natin, uh, binaklas lang natin itong itong part niya, swing arm. Kasi bulok na siya. Yan yung mga nakuha nating ano, bulok doon sa swing arm. Ah, tapos hindi ko na masyadong uh, gawa ng paraan na naipakita sa inyo kanina ang pagbaklas. Ito, bulok daw. Bulok na bulok siya mga kagala. Yan. Halos humiwalay na siya. Hindi ko lang naipakita kanina yung pangyayari. Pero nasapian na natin yung kabiak. Ito mga kagala.
Nagawa na natin ng paraan, nasapian na natin siya. Yan, yung dulo wala pang welding. Ito na welding ano, na build up na. Tapos yung ngayon, uh, gumawa tayo ng D I Y pansapi sa kanya. Ito mga kagala. Yan, kaya-kaya nyo rin to mga kagala. Maging malikhain lang tayo. Yan. Lagay natin siya dito. Tapos itong butas na to, mawawala na yan. Tatakluban kasi natin yan mga kagala, para hindi na siya pasukin ng tubig kung sakaling ano, yan. Yun oh mga kagala, wala nang butas. Ganyang kalupet si kagala nyo mag-isip. Pero hindi tayo hustler, hindi tayo ganun ka, ka ano, ka professional, pero nagagawa natin ng paraan kahit papaano. Nagagawa natin yung nagagawa natin ng paraan yung ating mga ay yung mga pinapagawa sa atin. Yan mga kagala, update update na lang. Tapos panoorin niyo yung mga ilang pag-ispat ko dito. Pasensya na talaga, hindi ko na sa inyo naipakita kung paano ko ginawa to. Kasi sobrang busy, uh, tuwing hapon ko lang siya ginagawa pag ako'y uh, umuwi galing trabaho. Ayun mga kagala, uh, update ko na lang kayo sa... Nandito nga pala ako nagagawa sa bomba kasi wala naman akong shop. Dito lang ako sa bahay. Tara! Yan ang gagawin naman natin. Uh, lalagyan natin siya ng um, dito, frame. Magpe-frame na tayo ng motor. Tara mga kagala.
A few moments later.
At ayun na nga mga kagala, bali natapos na yung ating food cart na ginagawa at hindi ko na talaga sa inyo napakita kung paano ko siya naisabit, nagawa ng frame. At ayun na nga mga kagala, bali pinipinturahan ko na para mailabas na natin itong food cart na aking parihin. Sa ngayon tapos na siya. Uh, ngayon pwede nang ilabas ngayong hapon. Bali hintay lang natin na dumating yung may-ari para official na nilang makuha itong food cart. Bali nag-retouch lang tayo ng konting pintura dito sa ano. Kasi siya na nga pala mga kagala, kasi may mga ilan-ilang video lang naman akong nai nakuhanan, pero hindi ko lahat nakuhanan itong paggagawa kasi nga sobrang busy, minsan gabi natin siya minsan ay gabi natin siya ginagawa kaya. At thank you so much pa rin nga pala mga kagala sa mga walang sawang sumusuporta sa atin. Ingat kayo palagi at sana lagi niyo akong subaybayan sa aking mga na-upload na video. Hindi man tayo makapag-upload ng tuloy-tuloy na video, sana lagi niyo pa rin akong subaybayan sa aking mga pinagagawa sa buhay. Ayun na nga mga kagala, ingat kayo palagi at sana sa mga susunod kong mga video ay nandyan pa rin kayo at sinusubaybayan ninyo mga kagala yung aking mga nilalabas na mga video. Salamat at ingat kayo palagi sa inyong mga pinagagawa sa buhay. Ayun.